Love, jay ako'y hatag sa imo, love.
Ano man ang
Sa imo apig, love eh. Kay Sarah. Oh.
Uy, uy, mata na. Uy.
Manya, manya.
Mangkaw.
Biskan nakakis na ko sa ako uyab.
Pisot pagani ka, nanay mo tagibawan na uyab-uyab.
Man naman niya. Kuya sab, biskan hapit na to.
Alin dire kay suguon pa takaw. Nanay mo naibawan na uyab-uyab oh.
Ilabog na ako dito.
Oh, dito ka, tabangin dito si Uncle Carmelito.
Iyak.
Tay mag magpahuway-huway ka. Moto sa ko kay magpalit ako ng inyong snack og pagkaon na to.
Yeah.
One hour later.
Ako na palit anhi. Kuldodong, asa man to na ako manghod? To natuyog na sad.
Ato na sa rito, natuyog na sa rito.
Ay ay kalasgaw.
Sige man dyan pa.
Nag-urig. Uy, hanggang ka dito tabangi dito sila magawa.
Wala man ka ng moment ya.
Tira na moment.
Sudan niya.
Dali dire kay suguon ta ka, wa ko kapalit sa tindahan.
Meanwhile.
Uy, uy, uy. Uy.
Kang ku sak si ku.
Uy!
Sa iya ka ma tagkan si kuya sa biskan.